Wow! Si Ate Sarah Discaya muling bumalik para magbigay tulong sa mga Pasigueño ngayong twenty twenty-five para sa libreng medical and dental mission at marami pang iba. At kasama si Kuya Curly at mga kandidata ng Miss Universe Pasig City twenty twenty-five. At syempre, ang grupo ng Kaya This.
Ah, ano pa ba? Ah, free laboratories, even for our fur babies, meron ta- din tayong ah, libreng bakuna, ah, as well as a free ah, massage, uh, mani-pedi, tsaka ano ba yan? Ah, ano pa ba? Massage, mani-pedi. Sorry, ang dami eh.
Massage, pedicure, manicure.
Ah, tapos uh, gupit, yan. So lahat ng services natin na in-offer last year, nandito pa rin siya. As well as our, ah, ah, yung kusina ni Ate Sarah, nandito rin.
Ma'am, nasa ilang tao po kaya ang nagbenepisyo ngayong araw na ito?
Siguro nasa mga estimated five to seven hundred people today na makikater natin dito sa Barangay Sumilang.
Ma'am, ah, narinig ko doon sa ano, ah, nagsasalita kanina sa harap, ah, ipagpatuloy niyo daw po kung sakaling kayo papalarin dito sa lungsod ng Pasig yung ganitong programa dahil nawawala na.
Yes, oo. Yung mga medical missions na yan, ah, hindi, hindi sapat na may hospital tayo naka-ready, pero syempre kailangan ibaba yung services sa tao, sa barangay nila kung hindi sila makarating. Bukod sa health center, at least once a month, meron libreng medical mission sa bawat barangay.
Mahal.
Mayora, yung ibang barangay, babalikan pa ba natin?
Yes, yung ibang barangay, especially barangay Pinagbuhatan, Manggahan, kasi malalaking barangay yon, hindi naman natin lahat na na-cater. So, definitely we will be going back sa mga barangays natin.
Question next. Opo.
Ano? Oh.
Ma'am, after po, <laughs> Ma'am, after po dito, ma'am, saan pa po kayo papunta?
Yes, today kasi meron tayong ah, very, very hectic yung schedule.
Soup kitchen.
So meron tayong soup kitchen, which I have been doing this for seven years na. So these are kids all over Pasig, mga ah, indigent na bata na dinala sa, nagkasama-sama. Dapat nung Christmas to, kaya lang yung date na binigay sa akin nag-coincide sa date ng fiesta ng Pasig.
Ibang schedule.
So ngayon, ngayon ginawa ah, yung soup kitchen natin. Parang ah, del- belated ah, Merry Christmas party nila.
Yeah. Next.
Ma'am, bakit laging healthy yung priority?
Because health is wealth. <laughs>
Siyempre, health is our priority kasi ako dati, nagkasakit ako na may diabetes ako, nagkaroon ako ng ah, parang ah, complications uh, due to sa diabetes ko. Parang doon ko naisip na talaga nga ah, yung mas maganda yung preventive. Ah, preventive na alam mo yung sakit mo bago pa mangyari kaysa naman na too late na, nandyan na yung sakit mo. Kaya pina-priority natin yung health para syempre madami din ng mga Pasigueño na hindi maka-check, pagpa-check up. Kasi usually yung mga medical assistance na hinihingi sa akin sa office is medical check-up, pang-laboratory, sa gamot. So why not bring the services to them? Para hindi na yung naghihintay sila sa office namin kung kailan namin maisoserve yung medical ah, assistance nila. So kami na mismo bababa sa barangay para maibigay yung serbisyo na yan.
Question po.
Okay, yes, ma'am.
<laughs> Sorry. Ah, yung question ko po is, ah, nagbitaw po si ah, Mayor Vico na kung gusto niyong tumulong yung one billion, eh, wag na lang po kayong tumakbo kung instead na itulong niyo na lang po.
Ayun na.
Ano po masasabi niyo?
Ah, una-una, yung pagtulong po kasi natin sa sarili nating paraan ay syempre limited lang din po. Kahit sabihin nating bilyonaryo ang tawag niya sa amin, eh, limited lang din po yun. Hindi pa rin talaga makakatulong yun sa napakaraming populasyon ng mga taga-Pasig. Eh, kung sa, ah, tsaka ang pagtakbo naman po ay karapatan naman po ng lahat ng mga tao po yan at walang pumipigil sa'yo. Eh, hindi mo pwedeng asa, pigilin o sabi, ah, bigyan ng advice na huwag kang tumakbo dahil pwede naman kayong tumulong sa paraan ninyo dahil mayaman naman daw kayo. So, ibig sabihin, ang gusto lang po natin, kaya siguro tumakbo si Ate Sara, dahil una-una, gusto lang po niyang mas maging malawak po po ng matinding-matinding ka- lawak ang pagtulong na gusto at nais po niya. Parang tanong lang din po naman yan ha, na parang bakit ayaw mo pang mag-asawa? Eh pwede naman mag-asawa ang mayor, di ba po?
Ma'am Sara, unang buwan, unang taon po ng twenty twenty-five, unang arangkada po ng Medical Mission ng Saint Gerard Charity Foundation. Ano po ang inaasahan pa po ng mga Pasigueño sa atin?
Um, syempre tuloy, bukod sa free medical mission, uh, every week, um, three or four barangays tayo bumababa tayo para magbigay ng bas- bigas natin. Ah, lahat ng barangay mabababaan din yan. Ah, sabi nga, late na yung aming pamaskong handog. Pero di ba, hindi, wala naman sinasabi kung kailan na tayo pwede magbigay. So, ah, parang ah, everyday Christmas with the S G C Foundation.
Doon sa sinasabi ng kabilang kampo na maluklok daw kayo, eh, babawiin nyo rin yung mga ginagastos nyo.
Ah, babawiin ang ginastos.
Oo.
Hindi, hindi babaw. Bakit namin babawiin? Wala naman kami. We, we have enough. No, we have enough. Ah, bakit hindi na lang sabihin na sobrang yaman naman nila kaya hindi na nila babawiin yan?
Ah, sa amin po, totoo naman po yun, babawiin po namin yan, pero hindi sa paraang pera din po, hindi sa paraang uri ng kayamanan din po, kasi meron na tayo nun.
Yeah.
So ang gusto po namin pagbawi ay yung paraang magang- maganda ang kalusugan namin, maging payapa lahat, maging masaya, yung bang ah, pagbawi na divine na pagbawi, at saka yung pangloob na kaligayahang nararamdaman mo, yun po ang bawi siguro na nais po namin.
Yes.
Hindi yung Ah, nagbigay ka ng bigas, bigas din dapat ang maibalik sa'yo.
Pera.
Nagbigay ka ng pera, dapat maging pera ka rin. So, siguro,
Actually, we ask for nothing in return. Everything that we give, parang s- kusang loob namin yan, pero hindi kami humingi ng kapalit or kahit anuman. Kasi wala naman kami sinasabi dito, oh, kay ano ka ba o kay ano ka ba, di ba? Dito everyone is welcome sa lahat ng services na binababa namin. Wala kaming pinipiling tao, wala kaming pinipili kung partidos ka ba ng ganito or ganyan. Wala kaming pinipili. Kahit sa pagbigay ng bigas, hindi kami nag interview. Whoever needs our help, willing kami tumulong. At ah, nasa sa inyo na yon kung ano yung ah, maging ano nyo, decisions nyo. Yan.
Ate Sarah, marami, ano pong reaksyon nyo? Napakaraming nagpapasalamat sa social media sa nagginawa po ninyong uh, kalu- pa, tulong sa kalusugan.
Actually, you know, ah, minsan everyday na lumalabas ako, minsan it, it, it becomes overwhelming. Pero yung mga comments na ah, pagsasalamat at ano, napabawi yung ano, yung pagod mo, na, na parang nakakalimutan mo yung ah, pagod, yung hirap na pinagdadaanan na ikot ka na ikot sa init, sa lamig, nagkakasakit ka. Pero yon, when you see the comments of ah, na nagpapasalamat ang mga tao, parang ah, minsan, minsan nauupo lang ako, naiiyak na <laughs> ako, yun. Kasi parang ah, you're appreciated.
May, may election man o wala, hindi napapagod tumulong yung si Ate Sarah.
Yeah, we've been doing this naman for the past, uh, since naging okay kami financially. So this is eight years, seven, eight years. Uh, we've been doing, we've been helping uh, in our own way. So tuloy-tuloy pa rin naman yung pagtulong namin, irregardless.
Ma'am, last na lang po, mensahe sa lahat.
Uh, mes- mensahe na lamang po.
Sa lahat ng mga Pasigueño, abangan nyo kami sa mga barangays nyo for our medical missions. Ah, at kung ano yung mga magiging programs namin, sundan nyo yung page na Ate Sarah Discaya ah, page para ko sa lahat ng mga announcements natin. Ah, sana no, ah, this new year maging prosperous ang new year natin. Siyempre malapit na rin ang Chinese New Year, so babatiin natin yung mga Chinese community natin ng Happy Chinese New Year.
Happy Chinese New Year.
Ah, and syempre malapit na rin ang Valentine's, no?
Ah, oo.
Hindi namin kaya yung ano, pang, ma- maipangako na maibigay yung bagong pag-ibig, pero
So, sa mga ano po, ah, sa mga tag dito, mga solo parent po, eh, may program din po kami doon para sa ganun hindi na po kami maging solo ngayong Valentine's Day.
yes.
<laughs>
So any everyone, ang ano namin message lang is ah, enjoy lang tayo, happy lang tayo. Ah, kung magkita-kita tayo, kita-kita tayo sa mga susunod na mga barangays natin. Yan.
Bukas po, ma'am, uh, Bambino Grand Festival.
Yes. Every year naman ah, may mama, may may ano karo kami na nilalabas na Santo na Bambino. So yung Bambino namin is Santa ay ah, Bambino de la Justicia. Yan, Santo Niño de la Justicia. So yan, i- umiikot naman yan for buhay pa daddy ko, iniikot na namin yan. So tomorrow we will be doing the same thing naman. Oo.
Maraming salamat po.